Pahigain ko muna dito si Bebe. Napagod. Dito ako magkakape. Try ko naman dito, guys. Ay, nakahilo. So, bakit nandito itong mga ito? Ayan.
Pinatangan nila doon, no?
<laughs> Mga batuta?
Dalawa.
Loko-loko talaga.
Alis ka, hindi na alam sumasayaw.
<laughs> Aray ko. Nakakainis yung mga bra na ganito. <laughs> Nalalaglag.
Mainit.
Hindi na maano.
<clears throat>
Mo. Punasan mo. Bilis natin naubos yung isang tinapay, ah. <laughs> Kesa masiraan kami, guys. Nakain na namin ni Papsi. Dati-dati yan. Isa lang. Pag bumibili kami, nasisira lang.
Pangkain lang.
Isang ganito lang. Ngayon, tatlo. <laughs> Pero masarap yan, ano?
Kagabi sinaing ko. Kagabi sinaing ko apat.
Malambot. <laughs>
Apat na slice.
Hindi na nga ako kumain kagabi at ano eh. Grabe yung pakiramdam ko. Nahihilo ako. Nagising ako ng madaling araw. Nagugutom ako. Tapos kinuha ko ito. Uy, ay bumangon. Be! Dito lang si Mama.
Higa pa, higa, higa.
Wala, natatalon na. Wala. Dito lang, dito lang si Mama. <laughs> Medyo okay-okay na siya, no? Kakatuwa, guys. Okay na si Cheddar. Tignan nyo. Ayun! Oh!
Ano?
Ala! Tumalon siya. <laughs> Dito, pupunta dito sa akin yan eh.
Mahina pa.
Halika na. Palamanan. Be, kakain lang si Mama. Asa ka na?
Dito.
Ingkek, huwag kang lakad na lakad, mapapagod ka. Naghanap ng basahan, naiihi. Halika na dito, dito.
Dito na, dito na. Halika na.
Dito, dito tayo. Naku, pupunta na sa kwarto. <laughs> Dito tayo, baby. Halika dito.
Nandun na.
Umakyat?
Oo.
Eh, hindi. Ano yan? Kunin mo.
Halika dito.
<laughs> Gusto na niya sa kwarto. Nagyahiya na siguro. Halika na, mama, sabi siguro niya. <laughs> Gusto niya sa kwarto. Gusto niya humiga. Eh, gusto ko maiba naman yung ano ko. Environment ko. 2 weeks na ako dyan sa loob. Dito tayo. O, dito ka sa tabi ni mama. Higa na, higa, higa, higa. Higa, higa. Pahiga mo siya.
Higa ka na anak, higa na, higa. Oh, very good. <laughs> Dito ka sa tabi ni Mama, ayan oh. Dito ka sa tabi ni Mama. Mahina pa ito eh. Pero okay na siya, guys. Thank you so much. Hirap kumain pag may sakit. Pero talaga ako, pag may sakit ako, pinipilit ko na ano, makakain.
Yung tatlo.
Ilalabas pa yung sasakyan kung bibili ka doon, ano. Papasukin mo sila dito, ha.
Magulo. Mamaya na.
Ah, hirap kumain.
Yung itlog, ano? Zero pa.
Asin. Ah. Ano pa siya, ano, yung organic, ano. Binibili namin, nalaga na sa gabi. Penoy daw, pero parang itlog lang naman. Oo nga. 3.20. Ang lalaki niya, oh. 3 ang 20. Hindi siya madaya. Hindi kagaya ng iba na sobrang mahal kapag magbenta. Tapos ang liliit pa. Hirap kumain, <laughs> guys. Ito dry na dry na. Feeling ko lang, pero sabi ni Papsi, hindi naman.
Huli mga kamising.
Anong wala kang ganang kumain pagka ano, ganito na may sakit. Pero kailangan pilitin, guys. Kasi pag hindi, lalong maghihina.
No.
Ang very good niya. Kumakain na siya, guys. Good news, good news. Hindi na namin i-blender. Tinry lang namin yan, guys. Atay ng manok yung pagkain niya. Saka papaya. Saka yung dog food. Very good. <laughs> Nasabik siguro kumain, ano. Very good, anak. Naiyak naman si mama sa'yo. Hindi, ganun natin yung atay, oh. Yung naman mga yun, oh, nagagalit sila. <laughs> Ba't siya lang ang nandyan? Ba't di nyo kami papasukin dito? <laughs> Very good. Kumakain siya. Good girl.
Ilang araw siya.
Tagal din eh.
1 week ano.
Halos magkasabay kami eh.
Oo.
Very good. Gusto niya talagang kumain na. Kahapon tinatry namin pero ano, ayaw niya. Very good yung baby. Sarap ng atay eh. Oh, sarap ng atay ng manok, Papa. <laughs> Nagulat ako, bumababa naman. Ayun, umihi. Pumunta pa sa basahan. Ka-very good talaga ng baby na yan. Halika na dito. Saan ka? Ha? Lalakad na yung nako. Lalakad na yung nako. Ay, Papa, naalala mo ba yung tubig kay Makmak? Umorder ka na ba?
Di pa.
<laughs> May tubig pa tayo?
Saba.
May isa pa. Pero dapat umorder na. Ano, halika na dito? Akyat ka na uli? <laughs> Naka-smile ang baby ko. Halika na.
Ay, yung tatlo naiinggit saka kay ano, <laughs> kay Jesse, oh. <laughs>
<laughs> Hello, pag kayo nagkakasakit, ganito din si mama sa inyo.
Oh.
Papuntahin mo naman na kasi sila dito. Kawawa naman. Nandun sila naka-isolate. O, halina kayo, halina kayo.
Tara, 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 tara. Tuwan-tuwa yung mga lokotoy.
<laughs> Ano na?
Oh.
Oh, nakakain na yung mga yan, ah. Oy. Oy, oy. Oh, wag na siga-siga. Ang tataba nila eh. Oh, tama na, tama na. Guys, meron kami biglang bisita. Subscriber daw. Wait, love, wait, love. Sino kaya sila? Ano? Ha? Ay, naku, si ano, si ate.
Kasi
<laughs>
galing kasi kami ng Baguio, sabi ko dumaan sa
No, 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 baby. Ay, ala, si ate. <laughs> Kumusta po?
eto, ganito.
Bumalik kayo?
Oh, every year, umuwi na ako every year kasi matanda na si mother, 94.
Ay, ala, ate. <laughs>
Kaya yun, sabi ko, nasa na kaya?
So, <laughs> opo.
Nung papunta kami ng Baguio, nakita ko. Ngayon, pabalik kami, sabi ko, nasaan na ba yun? Ang landmark ko, yung mga halaman.
Ah. Opo.
Ayun,
<laughs> Ala.
may dala akong gulay ng Baguio, tsaka mais.
May dalang gulay Baguio.
Yun lang, ano.
Ay, thank you po. Ala, daan, pababa po sila.
Hindi na kasi naghihintay sila sa amin eh. Kanina pa kami kasi ano ngayon sa Baguio, traffic kasi Panagbenga.
Ah, ay, opo.
Ay, galing po kayo ng Baguio ulit.
Siya babalik ng Baguio. Ako mag-stay muna ako dyan.
Sa Guimba.
Sa Guimba.
Oo, sa Guimba.
<laughs>
Kasi nandun yung kapatid ko, umuwi kami pareho.
Hanggang kailan po kayo dyan sa Guimba?
March 10, pero babalik ako ng Baguio ng end of February.
Ah,
Ah, sige.
Kasi yung kaibigan ko din uuwi.
ay hanggang March 10.
<laughs>
<laughs> Gusto ko lang kayong ma-meet, ganun.
Sige po, salamat.
Okay, thank you.
<laughs> Thank you po.
Yung last week din, nandito yung mga taga-US din eh.
<laughs> Oo.
Ah?
Yung last week, nandito yung mga taga-US.
Last week po nandito din yung mga taga-US.
Oo.
Opo.
Bakasyon na nga lahat, nagbiyabiyahe eh.
<laughs> Opo. Ay, papa, ano mo sila?
Hey, Bebela! No, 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 no!
Thank you! Sige na.
<laughs> Ay, salamat po.
Okay po, salamat.
Ingat po kayo. <laughs>
Ingat po kayo sa biyahe.
Ah, ah. Hala. Ito, galing sila ng Baguio. Naku, nagdaan sila dito ng mga... Ay!
Baltasar household yun, ano?
Oo, ah?
Si Baltasar household.
Oo, Baltasar Household, si Ate Lina. <laughs> Nakapunta rin sila dito sa bahay namin kung kailan magulo. Ay, ala, thank you. <laughs> Papa, open mo na ako nito. Si Ate Lina, bata pa pala siya sa ano, personal. Oo. Mainit po.
Ayun pa.
Oo, wow. Pa-open.
Pinagbinga pa lang yun sa Baguio.
Pa-open ako nito, mahal. <laughs> Nag-aayos si Papa dito ng pagkain ng mga bebe. Ang dami naman yan.
Wow, sarap ito.
Yung buong ano na.
Eh, ako hindi naman lahat yan eh. Unti-unti oh.
<laughs> Thank you, Ate Lina. Ayun, quick ano yun. Quick visit ni Ate Lina. Nadadaanan kasi dito pag galing ng Baguio. Kaya dumaan daw sila. <laughs> Di man lang tayo nakapag-offer sa kanila ng ano, tubig, inumin, kahit ano man lang. Thank you, Ate Lina.
Puntahan natin doon sa
Oo. Oh, baby, no? No? Wait ninyo ako. Kung gusto nilang lumabas, hayaan ko na nga sila. Sige. Oh, sige, labas-labas na. <laughs> Papa, pinabayaan ko na nga sila makalabas. Kawawa naman sila. Open natin ito para yung ano, yung hangin. Open mo lang itong pintuan dito. Para yung hangin eh lumabas. Hindi nakukulob. Kung kailan malamig pa naman ngayon. Malamig ang panahon. <laughs> Kakagulat si Ate Lina. Oh, punta ka na doon kay Papa. Doon. Hi, baby. Malakas na talaga siya pero hindi ko pa pinapayagan na maglaro-laro. Gusto niya makipaglaro sa kanila doon. Hindi pwede. Dito ka muna ha. Higa-higa muna tayong dalawa ha. Opo.
Hello guys! Good afternoon! So kadarating lang po namin. Galing kami ng vet. Kinuha namin si Cheesy. Guys, yung mga nauna ninyo napanood, mga late upload na po yun. Ito po yung ano, mga latest na na-upload natin. Opo, naipagamot na po namin si Cheesy. Ito, yung pagkain niya, ano pa rin, sa dropper pa rin. Ayan. Pero at least nakakakain siya. Tapos na nakaraan yung huling video na napanood ninyo, may nang mahina talaga siya doon. Pero kumain siya doon gawing dulo, kumain na siya. So ayan na guys. So papalakasin ko lang siya dito. At least nagamot na yung kanyang mata. May mga gamot na siya. May mga binigay yung vet. Sakto na yung mga gamot para sa kanya. Sana lumakas siya. So talaga nanghina na siya. And guys, 2 days yung na hindi ako nakapag-vlog na naman. So pasensya na po kayo. Talagang puputol-putol. Nung last din na vlog ko, medyo mahina pa tayo noon. Kinakaya ko lang. Pero doon sa 2 days guys, maraming nangyari. So malakas na talaga ako. Kaya ko nang mag-mop. Ayan, inuunti-unti ko lang. Ito oh, nilinis ko na rin dito. Pero dahan-dahan guys. Tapos ayan, naglilinis na rin ako dyan. Nagpalit kami nitong mga ano ng cover dito. Ayan, pareho na sila nito. Ayan, sa kabila. Ay! <laughs> Hindi ako aalis. O, dito lang ako. <laughs> Sige, sige, sige. Higa ka na muna, Garod. Higa ka na muna, Garod, baby. <laughs> Akala niya, aalis ako eh. Mula na nakita niya ako kanina, ayaw na niya humiwalay sa akin. Talagang gustong-gusto na niya umuwi. So, andito na yung ating bebe. Papalakasin natin sana, guys. Marami talaga namamatay ngayon na aso. Usong-uso pala ngayon ang parbo. Usong-uso din yung ano, yung sakit sa mata ng mga aso. So, kapag napabayaan mo talaga yun, mamamatay na sila. Yung mga kaibigan namin dito, sa malapit dito sa amin, yung tatay ni ano, yung tatay nito, yung mga anak niya, doon sa kabila, apat na yun namatay. Sana makasurvive itong ating bebe ngayon. Pero wala naman siyang parbo. Yung talaga merong ano, meron talaga yung doon sa klema talaga ngayon, yung nahanginan. Kasi dinala, naalala ko, sinama namin siya sa bayan, remember?
Ayan. Ayun, nagbe-blender na pala si Papzy. Bagong dating lang yun, pero nagbe-blender na siya ng ano, ng pagkain para mapakain namin siya. Kaya ngayon, naka-recover na siya. Tapos, ano, pakain lang kami ng pakain <laughs> para lumakas na siya ng tuluyan. Don't worry guys, lahat naman, di naman namin gusto na mangyari sa kanya ito. Maraming salamat din po sa mga advice ninyo, pero late upload na po yung mga napanood ninyo ng mga nakakaraan. So, ayun. Yan, pumayat na ng todo si Cheesy. Yung mga kasabay niya, wala na, mga namatay. Mga kapatid niya dun sa kabila, namatay na sila. Apat na yung namatay. Kaya sana naman makasurvive siya. Hindi talaga guys, kahit na nandun siya sa ano, kaya in-advise sa amin kasi may virus na dun sa ano, sa pedya. Kaya pinapakuha nila yung mga aso. <clears throat> Dito na namin siya ano, tutuloy na gamutin. Ay, tumayo na naman siya, oh. Oh, gusto niya kasi lagi ako nasa tabi niya, natatakot siya na baka iwanan ko. Teka lang anak, andyan na, andyan na, andyan na. Hindi kita iiwan. <laughs> Umihi ka? Yan ang maganda sa kanya talaga. Bababa't bababa yan pag gusto niya umihi. Halika na, halika na. <laughs> Halika na dito. Hindi ka pwede makipaglaro muna. Aba. Ano yan, Pang?
Carrots, repolyo, chicken.
Ayun. Halika dito, baby. Halika dito. Ito na yung kanyang pagkain. Thank you, Pang. Ay, mainit-init pa. Halika, halika, halika dito. Huwag ka munang pumunta doon. Gusto na niyang gumala. Halika dito, halika dito.
Chop suey po yung menu natin ngayon. Ito po ay bigay ni yung ating subscriber na si Baltasar Household dito po sa malapit sa amin sa Guimba. Binigay niya po kahapon ito. Nagbakasyon po sila. Ito po yung sangkap natin. Yung crab stick saka yung chicken breast. Simple lang po yung ating lulutuin. Madali lang po para lunch po namin ni Mami Love. At may partner po yun na fish fillet. Yun. Gigisa po tayo.
Lagay po natin yung ating pampalapot. Dali ako na ang ano. Tapos na ito. Ayun, ito na. Ito na po yung ating fish fillet.
Filet, chop suey. Kain tayo guys. Sarap ng ulam namin. <laughs> Ay. Ang lakas na niyang kumain. Good job, baby ko. Maubos na niya yung chicken breast niya. Very good ah. Lakas kumain. Lalakas na yan. <laughs> Akala ko nagpapahinga ka na. Akala ko nagpapahinga ka na. Nagmamap ka pa rin dyan. Magpahinga ka na ah. Yung mga bebe. <laughs> Yung mga bebe kulit. Magpahinga ka na halha pagkatapos niyan ah. Hi, ante. Hi, Mami Kakay. Hi, Cheddar. Oh, tingnan niyo yung bebe natin, oh. Uy. Oh. Magpapaaraw kami, guys. Kasi kailangan ko na ng araw.